Hello everyone. Alam niyo ba kung nasaan ako? Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Saksi ako <laughs> sa Queen of the Night. Ang ganda niya. Wow, ang ganda talaga oh. Saksi ako sa pagpumulaklak ng Queen of the Night. Yung pag-open niya. Yes, saksi ako. Napakabango niya. I feel I'm very, very lucky na nakasaksi ako. Ang bango talaga niya. Grabe. Di pa siya totally nag-open. Pero ang bango talaga niya. Wow, look at that Queen of the Night. <laughs> I feel I'm lucky. Hello, Queen of the Night. Make my wish come true. Ay, wow. <laughs> Look, oh, nakita niyo? Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Hindi ko lang siya inilawan para bubuka talaga siya. Mamaya ko na ilawan. May ilaw naman dyan banda. Pero mamaya na, wow. I feel very excited talaga. Oh, Lord, thank you. Ang sarap ng feelings na naka-observe ng sabi nila, pinakamahal daw na flower ng Pilipinas. At isang beses lang daw ito mamulaklak sa isang taon. That's why I feel I'm lucky. Thank you, Queen of the Night flower. Thank you for all the blessings that coming to me very soon. Thank you, thank you. God bless everyone.